Saan ba tayo?
Yob, L S D tayo ngayon, Yob.
Kaya mo yun?
L S M.
Ang ina mo, subok na to eh.
Putong ina mo.
Aray ko!
<laughs> Ilan pacing mo niyan, Yob?
Yob, bully niyo ako, Yob, ah.
Oh, plano, plano, plano. Anong plano? James! James Acevedo! Marami na naman pinipindot. Patay ka. Dalian mo na, tol. Sabi ko na nga ba eh.
Bossing.
Dami mo naman <laughs> pipindutin dyan.
<laughs> Nakapay sa sapatos ko!
Aray ko, dalian mo. Burn, burn, burning arrow.
Let it burn, let it burn.
Ano burn ah?
Ang taong may gout.
Ito.
Magaling na ang gout.
Ah. <laughs> Ang saya, ang saya pa. Okay.
Mamaya, mamaya ka.
Equipment, naka-equipment na. Dapat niya, naka-smartwatch na si tropa ko. Tanga na, bibilis pacing na ito. Ilan pacing mo niyan, Yob?
Yob, bully niyo ako, Yob, ah. Maya, Yob.
Ano yan, Yob? Parang ticket sa Star City yan, Yob, ah. <laughs> Only rides yan, Yob, ah. Yob, naka-only rides ka, Yob.
Diretso, Yob.
Pakita mo naman dito sa video, Yob, yung only rides mo na ano, ticket.
Lang, Yob.
Pak.
Saan ba tayo, Yob?
Yob, L S D tayo ngayon, Yob.
Kaya mo, Yob?
L S M.
Ang ina mo, subok na to eh.
Putong ina mo.
Aray ko!
Ano to, Yob?
Subok na.
<laughs>
Ina mo.
Ay, angkas ako niya mamaya.
Pakak. Ang ina, lugi tayo kay Bunso, naka-equipment.
Kaya.
Dagdag pacing.
Taga-face pa eh.
Taga pace four.
Burn ten. Ow, burn.
Burn ten. Let it burn!
Wow! Ano si Bernten?
Let it burn!
Bernten! L S D nga pala kami, L S D. Ayan o. Pag magkakasama yung tatlo, Yob, dito kayo, Yob. Pag magkakasama, Yob, dito kayo, Yob. Pag magkakasama kami, <laughs> pag magkakasama kami yung tatlo, alam na. Uy! L S D na, L S D. L S D ang kalalabasan. Tol, kaway ka sa vlog, tol. Mga sis.
Sa vlog!
Ano? L S D Nation. Tawid, tawid, tawid.
Yob, magyakap pa ka, Yob.
So yung ano eh.
Ano bang napapadaan, Yob?
Ano, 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 ano?
Sa ano, sa batalyon eh.
Saan ba tayo dyan? Saan sa pa?
Pabagong recruit.
Ito.
Pakilala mo, Yob.
Op! Ang bagong recruit.
Jeremy nga pala, ng Dasmariñas, Cavite.
Baka! <laughs> Oh, plano, plano, plano. Anong plano?
Banda natin. Diretso. Diretso S M.
Oh, diretso S M.
Pag diretso S M, Vermosa.
Oh, kakaliwa tayo, Vermosa.
Kaliwa. Tapos paglabas sa Vermosa, sa may Salawag stoplight, kanan tayo.
Kanan, pa San Marino naman.
San Marino na.
Payopeco.
Yung pa ko.
Mas malapit yun.
Tapos mga hold up tayo doon.
Aray ka!
<laughs>
Okay. Yan ah.
Wala, parang mali.
Ito na, ito na yung architecture namin. Bibigay na ng plano na naman.
Yung blueprint, nasa na?
Yung blueprint nandito sa puki ng inanto.
Ako ang utak.
<laughs> Ito ang utak, ito ang utak. Mamaya, mawawalan to ng utak eh. <laughs> Mawawalan na naman ng utak to mamaya. <laughs> Foreman.
Foreman? Po.
Jonas! Foreman, ito si Foreman. Okay, Bor, tara Bor.
Ano po?
Sabi mo yan, Bor ah.
Eh. Ah, mas malapit yun.
Okay.
Bakit ba yun?
Ge, ge, ge. Subukan natin.
Ah, ano tayo? Doon kaya pa, diretso kaya pa kanan ako. Tingnan natin daan
Ooh,
Kung sino
kasi mo.
<laughs> kung sino mauna.
mas mabilis? Sino mas mabilis, di ba?
Kung sino mauna.
Pero parehas yan ang face yun.
<laughs> Kung sino mauna, tol. Dasal muna tayo kasi L S D to eh.
Go.
Go, Lord.
Go, L S D. Guide me, guide, guide us, Lord, guide us.
Guide us, Lord. Yes.
Let's go!
Let's go!
Running na nga pala kami. Papating.
Let's go, let's go!
Papatingin pa yon. Let's go, let's go. Slow jog lang, slow jog. L S D, alam nyo na. one kilometer, seven minutes and seventeen seconds. Let's run. two kilometers, fourteen minutes and eleven seconds. Let's go. three kilometers, twenty-one minutes and fifty-three seconds. Let's go.
Dalawa mo naman laki. Tayo pa.
four kilometers, thirty minutes. Kasama ko pa rin ang pinakamatibay sa lahat.
Let's go!
<laughs> Si Bunso! Rar! Paalam, Dasma. five kilometers, thirty-seven minutes and fifty-four seconds.
Let's go!
Let's go pa tayo. six kilometers, forty-five minutes and forty-five seconds. Malapit na nga pala kami sa S M. Ayun o.
Power!
Buhay pa rin yung mga kasama kong ugo, ugok.
Go ba?
J M, pasok una. seven kilometers, fifty-three minutes and fifty-one seconds. Let's go running. Guys, di ko alam kung nasa na yung dalawa. Nasa likod ko lang, biglang nawala. Ah! Saan na kaya yon? Nag-iba ng ruta. Nag-iba ng ruta ang mga bugok ah. Patay tayo dyan. Hindi, okay lang yun guys. Imus na tayo guys. Papuntang Vermosa, siyempre. one hour, eight kilometers. Putek. Nawala na talaga yung dalawa eh. Kanina, nasa likod ko lang sa S M banda. Putek. Inantay ko pa. Binalikan ko pa. Wala na pala akong babalikan. Parang ex ko. Aray ko. Shoutout sa dalawa na yon. Walang iya kayo. one hour and seven minutes, nine kilometers. Dito na nga pala tayo sa Vermosa. Let's go, sunod lang tayo sa plano. Kung ano yung napag-usapan. Putik yung mga yun ah. Mga biglang nawawala. Shoutout sa inyong dalawa, mga taksil! Traidor! ten kilometers, one hour and fourteen minutes. Let's go, pabalik ng mabuhay. Hindi ko pa rin makalimutan yung dalawang ugok na yun ah. Mga taksil! Hanggang pagbalik ko, ibibidyo ko kayo. Mga taksil, mga traidor. one hour and twenty, eleven kilometers. Tuloy-tuloy lang.
Kuya, pwede pabasa? Pabasa konti lang ng tubig. Anti lang. So, thank you kuya. Kuya, kuya, kuya. Thank you. Thank you kay kuya. one hour and twenty-seven minutes. twelve kilometers. Let's go run. Run, running, running. one hour and thirty-four minutes. thirteen kilometers. Whew. Palabas na nga pala tayo ng Vermosa. Ah, malapit na ah. Pabalik na Mabuhay. Yung dalawa kong kasama siguro nakabalik na ng Mabuhay yon. Natutulog na ng maimbing. Mga traitor. Sana bangungutin kayo. one hour and forty-one minutes. Palabas na nga pala tayo ng Vermosa. Ay, nakalabas na tayo pala. fourteen kilometers. one hour and forty-one minutes. Buko. Buko muna tayo, guys. Dito bili tayo buko, tigbe twenty. Ayan. Uh, twenty, buko. twenty pesos nga ate. Buko. twenty. Oh. Buko break. Buko muna. Tapos mamaya bakbak. fourteen kilometers. Water break. fifteen kilometers. one hour and fifty minutes. Sub two. one hour and fifty-eight minutes. sixteen kilometers. Sub two. Let's run. Pabalik na tayo ng San Marino. Shoutout sa dalawang tukmol. Mga baliw. seventeen kilometers. two hours and six minutes. Papunta na nga pala ako sa All Home San Marino. Let's go. Guys, dito na nga pala ako sa All Day Supermarket All Home San Marino. At naka seventeen kilometers. Ah, hindi. At naka seventeen point four kilometers ako.
And natapos ko siya. two hours and ten minutes. two hours din. Woo! two hours lang pala yon. Guys, ah, natapos ko nga pala siya mag-isa. Okay lang guys. Kung sa kalagitnaan, mawalan kayo ng kasama, tuloy nyo lang. Tuloy-tuloy lang, basta tuloy-tuloy lang. Ganun talaga. Hindi mo kontrolado yung ba, yung ano, ganun talaga, hindi mo kontrolado yung isip ng bawat tao. Merong ibang tuloy-tuloy lang, merong ibang susuko. Pero hindi naman, eto guys ah, hindi naman about sa finish line to guys. Hindi about sa natapos mo. Guys, it's all about the process. Kung paano mo ginawa, kung paano mo tinapos, kung paano mo pinaghirapan guys. Yun yun. Kahit mabagal ka, kahit mabilis ka, natapos mo. Natapos mo ng mabagal, natapos mo ng mabilis. Hindi, hindi ano yun, hindi nagmamatter yun. Sa kung paano mo ginawa yun, sa kung paano mo in-enjoy habang nandun ka, habang tinatapos mo. Yun yun guys. Yan, sarap, sarap sa feeling. Memories yun guys, memories. seventeen kilometers, two hours and ten minutes. Shoutout sa dalawa kong kasama. Sana hindi masarap yung ulam nyo. Bye guys, till next run.